Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod na nag-uulat ukol sa papasok na bagyo ngayong buwan ng December. Meron po tayong isa o dalawang bagyo na maaaring pumasok o mabuo sa loob ng ating area of responsibility, and most likely itong mga bagyong ito ay landfalling. Ito pong mga bagyong ito ay posibleng pumasok or tahakin nito ang Northeastern Mindanao or Visayas area patungo sa may kanluran ng Southern Luzon, o maaari rin naman itong pumasok sa may Central Luzon area palabas sa kanluran ng Northern Luzon, at meron ding possibility na mag-recurve itong bagyo o manatiling malayo sa anumang bahagi ng ating kalupaan.